Good morning guys! Good morning! Ayan, gumawa ko kahapon ng shakoy namin guys. <laughs> Ito ang kalabasan. Parang iba medyo nasunog. Siguro napalakas ko lang yung ano, yung apoy. Ayan, masarap mabuti. Masarap naman siya. Okay naman yung tubo niya, malambot. Oh, pag piniga ko nga, oh, malambot pa din. Yan, yan lang guys ang ginawa ko kahapon ng hapon. Gawa ng aming merienda. Pero pwede na rin itong almusal kasi gagawin ko ng pang-almusal ngayon. Mukhang masarap siya. Pero hindi talaga siya yung, yung form ba niya, hindi ako marunong mag, mag ano, anong tawag niyan? Mag ganyan, yung ikot. Yung pandak kagaya ko. Kagaya ko yung itsura yan. Ngayon, oh. Ano yan? Yan, yan yung ating kakainin ngayon guys. Kain tayo shakoy na. Shakoy naman talaga siya. Yung forma lang, hindi ako marunong. Yan, hindi ako marunong mag-ikot. Next time, ah, gagalingan ko na. Yan, yan guys, ang ating almusal. Yan. Shakoy kayo dyan, napandak. At parisan natin ng kape syempre. Maya sarap na yan.